Uh, makikumusta po kami, ano, attorney, kung kumusta na po ang inyong lakad or uh, pangangampanya uh, para sa Ako Bicol Party List.
Ayos naman po, nakakatuwa po yung pag-iikot namin, lalo na po ah, nakikita ko po ko yung sobrang warm na reception po ng mga tao po sa atin sa Ako Bicol.
Mhm.
Mm-mm. So, uh, uh, nalaman po namin na third norm- nominee po kayo sa Ako Bicol. So, dapat i-work out ito ng grabe, no, para makapasok yung tatlong nominees sa Kongreso.
Yes po, sir.
Tama po mga attorney?
Opo. Actually, ano pala, ah, May two po, nandyan po kami sa ano, Catanduanes. So, excited na po ako.
Mhm.
Mm-mm. Uh, sige, Sir Buddy.
Ah, actually, kung di ko nagkakamali, sa May two kayo pupunta dito, ano, sa Catanduanes. Uh, kung di ko nagkakamali, magkakaroon ng meet and greet sa presscon yata, presscon.
Opo.
Mm-mm.
And we are excited na sana umabot ng Mayo two para makadaupang palad kayo namin at matanong namin, although itatanong namin ngayon ang sa, sa inyong magagandang plataforma, tabi, sir.
Mm-mm.
Opo, sir. Ah, actually, excited na po ako dun sa press con, lalo na po makikita ko rin kayo in person. <laughs> Ah, at saka masishare ko po sa inyo yung mga, siyempre, yung ah, advocacy ko at saka po na Ako Bicol.
Yes, yes, yeah. Mhm, mhm.
Mm-mm.
So, kita-kita po tayo dyan, sir.
Okay po.
Okay.
Uh, sige po, uh, diretso, uh, diretsahang uh, tanong na po, ano, Attorney uh, John uh, Almario Chan, uh, ang ating third nominee.
Opo.
Uh, ito po ang ating tanong. Kung isusulong po natin ang renewable energy sa reyong, uh, reyon, lalo na sa Bicol, paano po ang magiging proseso nito sa mga L G U?
Ah, yung sa akin po, sir, ay yung renewable energy po dapat ah, hindi lang po sa national level isinusulong, pero dapat po sa mismong barangay at saka L G U level. Kasi ah, yung proseso po nito, yung partnership, yung national support po dapat, pero through legislation and budget allocations, at saka most importantly, yung L G U implementation po. Lalo na yung L G U po yung pinakamalapit po sa ah, mga tao po natin, at saka sila po ang nakakaalam po talaga kung paano yung, ah, magagawa at saka mai-implement na maayos yung ah, project. So, halimbawa po sir, yung sa mga lugar na wala pang kuryente sa Bicol, tulad ng ah, mga barangay at saka sitio sa ah, Catanduanes, pwede pong pondahan ang solar home systems gamit ang national budget
Mm-mm. Mm-mm. Ooh.
Mhm.
na tinutulak po sa Kongreso.
Mm-mm.
At saka sir, actually ngayon po, ah, meron na po yung Ako Bicol na napatayo na mahigit three hundred sixty-seven na solar-powered water system sa buong Kabikulan, kasabay na po ng L G U.
Mm-mm. Mm-mm.
So yan po yung patunay na posible po talaga. Opo.
Okay. Uh, attorney, ano po ba ang akma sa Bicol Region pagdating sa renewable energy, uh, solar o wind or water?
Actually, sa totoo lang po, sir, uh, yung Bicol po, lahat po ng klase ng renewable energy ay napakarami po dito. Yung maganda po sa rehiyon natin, napapalibutan po tayo ng mga dagat, may mga malalawak po tayo na taniman, yung mga kabundukan po natin, sa, marami pong sikat ng araw buong taon. Uh, kaya pwedeng-pwede ang solar, wind at saka hydro energy. Uh, so kunyari, sa solar energy po, uh, maganda po ito sa mga isla tulad ng Catanduanes at saka Masbate, pati sa mga upland po na areas ng Camarines Norte at saka Sur, kung saan hindi po abot yung linya ng kuryente.
Mm.
Kaya uh, maganda po na nakikita natin yung implementation po ng solar-powered water supply systems ay very effective po ito.
Mm. Mm.
So lalo na po pag nagkaroon na tayo ng mga magagandang uh, solar farms. Pati na rin po yung sa mga wind energy, sir.
Mm.
Uh, lalo na alam ko may mga projects na po sa Bicol uh, na kahit po yung mga near shore na mga uh, wind farms, yung tipo yung mga mga nasa dagat po na mga wind farms na ipapatayo na po dahil talagang mas malakas yung hangin doon at mas malaki po yung mga kuryenteng ma-generate. So pagdating po sa renewable energy resources, lahat po pwede natin i-consider, pati po yung existing na ng mga hydro na pwede pa po natin pagandahin.
Mm. Mm, okey po, sir. Malapit po ba sa inyo ang, ah, adbokasiya ng paggamit, ah, ng renewable energy? May meron po bang kwento ito sa inyo o sa pamilya ninyo?
Actually, sir, opo, meron pong personal na dahilan din kung bakit po malapit sa puso ko yung renewable energy. Uh, college pa lang po, nag-start na po yung advocacy ko talaga sa uh, renewable energy.
Mm. Mm.
Kasi uh, yung pamilya ko po galing po sa Rapu-Rapu, Albay. So, isla po to na malayo po talaga sa main uh, islands of, uh,
Ah, okey.
Mm-hmm.
of Bicol. So, actually, tatawid ka po ng four hours from Legazpi o minsan more pa para lang po makaabot dun sa isla namin.
Mm.
So, sa mga ganito pong lugar, eh, siyempre madalas walang kuryente. Yung tatay ko po, kinuwento niya na lumaki po siya doon, na gasera lang po. At saka, uh, gasera lang po yung ilaw niya sa gabi. Kaya bilang anak niya po, nakikwento niya sa akin kung gaano kahirap po yung pag-aaral niya doon dahil wala silang kuryente.
Mm. Mm.
Eh, naisip ko yung talagang magandang solution is magkaroon po tayo ng renewable energy na facilities, tsaka ma-harness po yung yung likas na mayaman na na renewable energy resources po natin kahit sa mga malalayong lugar para po uh, mas maganda po yung pag-aaral po sa uh, mga isla, sa mga barangay po na malalayo.
Mm. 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 Iyon.
At saka po yung mga basic necessities ay siguradong na, na nagkakaroon po.
Mm.
So yun po yung personal po na reason.
Yun na.
<laughs>
Oo, ah, hoping 'no sir na makakarating 'yan po 'no sa mga liblib na lugar lalo na lalo na yung, ah, ibang lugar na walang kuryente, right, attorney?
Opo, opo. Lalo na po, eh, naniniwala tayo na ah, yung energy po is yung backbone of economy. Eh, kailangan po talaga magkaroon po ng stable access yung mga ah, lahat po ng lugar sa Bicol para yung pag-asenso sabay-sabay po tayo mga Bicolano.
Mm. Mm. Ayan. Ah, sige, may kasama po ako, attorney, si ah, Sir sa Sir Sir Buddy ah, Salvador Isorena. Please go ahead, sir.
Okay, sir, ganito po.
Hi po, Sir Buddy.
Ah, Matagal ng pangarap ng mga Catandunganon itong Friendship Bridge. Nag-umpisa yan during the time of Congressman Leandro Verceles, who is running now for senator.
Ooh.
Galing pa kay Governor uh, Wong yan na pangarap, uh, Friendship Bridge. And,
Mhm.
Hello po.
uh, uh, and uh, I think dumaan din yan kay uh, former Congressman and Governor Hector Sanchez. Uh, ano pong maitutulong ninyo, sir, para ma- ma-realize ng mga Catandunganon itong
Hello po.
Mhm.
uh, uh, Friendship Bridge kung saan ang Catanduanes ay makakakonekta especially sa parteng uh, parteng Camarines Sur and uh, the rest of uh, you know uh, at least uh, makaka malaking bagay um, para uh, pag na-realize ang Friendship Bridge po, itong kuryenteng problema sa Catanduanes ay maikukunalim para through the bridge may ikakabit na sa itaas itong kailangan na kuryente, sir.
Hello po, sir. Hello. Hello po. Hello po. Hello po. Hello po, sir. Medyo Hello, sir. Hello.
Ah, oh, hello?
Hello.
Ah.
Sorry, hindi na, na ano po siya, nagcha-choppy po, sir. Sorry po.
Ah, okay. Okay na ba?
Ah, medyo Hello.
Ah, medyo choppy. Ah, okay na ba? Wait. Ah, ah, okay na ba?
Ayun po. Apo.
Ah, okay. Ah, yung, yung
Ah, yung pa, parang kay Sir Buddy po, medyo malabo po yung ah, naririnig ko po, sir. <laughs>
Okay, okay.
Okay. Sa sabi ni Sir Buddy kanina, yung ah, tinalakay about sa Friendship Bridge ah, na kumonekta sa Catanduanes sa mainland ah, Bicol.
Mm-hmm.
ah. Pero marami nang dumaan na mga former politicians ah, na hanggang ngayon hindi pa naresolba kung meron ng ah, Friendship Bridge. So ano po, Sir Buddy, ang tanong mo po?
Ang tanong ko ay, uh, ba, ano bang maitutulong mo uh, para para ma-realize itong Friendship Bridge na kung saan nangarap na noon pa sina Congressman Verceles, Governor Wong, Governor uh, Congressman Sanchez para ma-realize ito uh, for, not only for the good of the province but inland Bicol para makakonekta kami and para ang turismo and other uh, benefits ay ma-realize with that Friendship Bridge tabi.
Mm.
Apo. Ah, yes po, sir. Ah, actually, yung sa Friendship Bridge, ah, kaya po talaga to ma-realize po eh. Kaya pong mabuo talaga. Pero important talaga sa para po ma mabuo po to, eh syempre yung coordination po sa national level na mga agencies tulad po ng ah, D P W H.
Mm-hmm.
Kasi ah, while syempre kailangan po yung mga ah, L G U natin ay active din na nagsusupport dito. Ay siyempre, ah, yung coordination po natin sa mga national agencies para po maayos na naibababa yung funding, pati po yung, ah, pagtutok po sa pagbuo ng Friendship Bridge, pati po yung funding po na may sasabatas ay mako-coordinate po at saka siguradong, ah, matututukan at saka mabubuo na po yung Friendship Bridge. Kasi actually maganda nga po yan kasi nung nalaman ko po na may ganyang plano, yung Friendship Bridge, eh naisip ko po baka sobrang mapapaganda po nito yung, ah, ekonomiya sa mga local na communities.
Mm-hmm.
Lalo na transportation, napaka-importante po na yung mga roads ay naaabot po yung mga local communities para po yung mga projects nila, yung mga produkto po nila ay mas madaling makaabot po sa, sa mga main na islands din po.
Mm-mm. Okay. So, I hope na okay na yung sag- ah, sagot sa tanong mo, Sir Buddy.
Okay, okay.
Okay. Next question.
Yes, yes.
Tut- uh, tutungo na po tayo sa edukasyon. Okay. Sa edukasyon naman po, attorney, may nagsabi umano na ah, alisin na daw yung ah, K to twelve program dahil wala ding ah, umanong nakukuhang trabaho ang mga nagsisipagtapos sa, sa senior high school. Ngayon po, attorney, ano po ang iyong reaction?
Opo, actually, ang dami ko po nakakausap tungkol dyan sa K twelve dahil nga, ah, ang sabi nila da-, na, ah, napahaba lang po yung pag-aaral po ng mga anak nila na imbis po na maging produktibo na agad ay nagkaroon pa ng additional na years pagdating sa pag-aaral.
Mm.
Ah, so, totoo po yan. Marami po talaga sa mga nagtapos sa senior high school yung hirap pa rin maghanap po ng trabaho.
Mm.
Kaya naintindihan ko, naintindihan ko po yung mga tanong nila, tsaka yung mga hinaing po ng mga magulang at tsaka estudyante. So, kung yung Ako Bicol po yung tatanungin, dapat i-review na rin po talaga yung K twelve program kasi maganda sana yung layunin nito.
Mm. Mm.
Pero kung wala naman pong sapat na support, walang allowance, walang libreng pamasahe, tapos hindi rin po agad makahanap ng trabaho, eh dagdag hirap lang po talaga. So para sa amin po, yung kung ipagpapatuloy man ang K twelve, kailangan may kasama pong tulong, dagdag na educational allowance, transport support, pati po yung job matching after po ng pag-graduate. Pero kung hindi pa kaya ng gobyerno na y-, ah, ngayon yun, baka mas makakabuti pong gawing optional yung senior high school para hindi na pinipilit yung mga pamilya na hindi naman, ah, talaga kaya pong, ah, gawin to. Pero ang Ako Bicol din syempre sir, ay meron po tayong mga policy, ay mga programs na makakatulong po, lalo na po yung educational assistance at saka financial scholarship programs.
Mm. Mm.
So naintindihan po kasi natin yung mga napagdadaanan po ng mga kababayan natin Bicolano, kaya meron po tayong ganitong mga programs para po ma-avail po nila at makagaan man lang po sa mga araw-araw po na iniisip ng mga Bicolano.
Mm, okay. So, uh, how about naman po sa mga guro po, sir? Ano po ang programa na uh, ilalatag ah, para sa ating mga guro natin?
Opo, ah, kasi hindi lang po talaga estudyante yung tinutulungan ng Ako Bicol. Kasama rin na po sa prioridad natin yung kapakanan ng mga guro. Kasi syempre, paano po makakapag-aral po ng maayos yung mga bata kung yung ah, guro nila mismo ay marami rin pong iniisip na iba pang mga problema. So, alam po natin na kahit gaano kahusay po yung ah, mga guro natin, pati yung mga programa sa edukasyon, kung hindi po maayos yung kondisyon ng mga guro, maapektuhan rin talaga yung kalidad po ng pagtuturo nila. So yung ako, Ako Bicol po ngayon, nagtutulak po kami na dagdagan yung allowance para sa mga teachers, lalo na po yung mga nasa remote areas.
Mm.
Tapos suportado rin po natin yung ano, yung digitization efforts po para sa mas maayos na teaching materials kasi alam naman po natin na hindi lang po sa traditional means tulad po ng libro yung ah, pagpapakalat ng information ngayon at saka yung method of teaching, pero pati na rin po sa digital na, saka internet.
Mm. Mm. Mm.
So, ah, gusto po natin magkaroon po ng ah, guro welfare at saka protection po na batas na magliligay, nagbibigay po ng legal support at saka yung kahit po yung mga hazard pay at saka regular training po para sa mga teachers.
Mm.
So, syempre kasama na po dito yung mga allowances po nila, pati po yung mga support tulad po ng mga wellness programs.
Mm.
So, yun po, naniniwala po kami na hindi lang po dapat estudyante yung focus, pero dapat din po alagaan din yung mga guro natin.
Mm. Okay po, attorney. Bilang magiging isang mambabatas sa madaling panahon, ah, ano po ang inyong posisyon sa West Philippine Sea?
Opo, ah, bilang mambabatas po, at saka syempre bilang abogado na nakapag-aral po yung tungkol sa ah, yung UNCLOS, kung saan klarong-klaro naman po yung right of the Philippines to exercise its sovereignty over the West Philippine Sea. Ah, klaro po na pag-aari po ng Pilipinas yung ah, West Philippine Sea at saka hindi po to usapin po ng politika eh.
Mm.
Usapin po to ng sovereignty, yung kabuhayan pati kinabukasan. So bilang abogado po at saka mga magiging mambabatas po, susuportahan ko po lahat ng legal at saka diplomatic na hakbang para ipaglaban po yung karapatan natin sa teritoryo natin.
Mm.
So kasama din dito siyempre yung pag-support po sa two thousand sixteen na arbitral ruling po na pabor sa Pilipinas.
Mm.
At saka po yung ah, pagbibigay po ng additional budget sa ating Navy, pati po sa Coast Guard, para mas paprotektahan po nila yung mga mangingisda natin sa West Philippine Sea.
Mm. Mm.
So, important po sa akin na uh, maprotektahan po yung mga tao po natin at saka yung sovereignty po natin pa- over the West Philippine Sea dahil ito po talaga ay karapatan po ng bansa natin saka ng kababayan natin.
Okay po, attorney. Meron po ba kayong gustong komitiba sa Kongreso na nais ninyong maging miyembro?
Actually, dahil matagal na rin po ako nagtatrabaho bilang consultant at saka policy advisor sa mga proyekto na may kinalaman sa renewable energy, sa energy access, pati po sa clean technology, at saka sa environmental laws. Gusto ko po yung Committee on Energy, interesado po tayo dyan. Kasi mas makakapagsulong po tayo ng batas na mapapabilis po, lalo na yung nabanggit ko kanina na barangay level na renewable energy project.
Mm.
At saka, syempre, maganda rin po yung uh, sa Committee on Ecology o kaya sa Environment and National ay Natural Resources.
Mm.
Para syempre maprotektahan po yung kalikasan at saka natural resources ng rehiyon habang sinusulong po natin yung sustainable development. So yun po, po yung kung sakali.
Mm.
Pero kahit saan committee po tayo mapunta, eh, syempre ay pag-iigihan po natin yung uh, pag-aaral sa mga batas at para po yung mga batas na nagagawa natin ay responsive po sa pangangailangan po nating mga Bicolano.
Mm. Ah, sa, ti- sa tingin ninyo, ah, attorney, ah, kailangan ba ng isang party list ah, gaya ng ah, Ako Bicol na ipakilala ang lahat ah, ng mga nominado ng ah, partido?
Uh, para sa akin po, sir, mahalaga po sobra na ipakilala yung lahat ng nominado ng party list. Kasi yung party list, hindi lang naman po siya pangalan. Yung mga tao po na bumubuo dito, yung dapat po talaga tignan. Kasi dapat alam po ng publiko kung sino yung magiging boses po nila sa Kongreso, ano po yung mga personal na advokasya nila, at saka kung ano po yung karanasan nila sa serbisyo.
Mm.
So sa Ako Bicol po, hindi lang basta nilalagay yung pangalan, pero pinipili po yung mga nominado batay sa track record, sa kakayahan at saka malasakit sa rehiyon. So makikita po natin yung credentials po nila Congressman Zaldy Co, si Congressman Mayor Pido Garbin, si Cong Jil Bongalon, pati na po yung yumaong si Congressman uh, Rodel Batocabe.
Mm.
Makikita po natin napakaganda po ng mga credentials nila at saka pag, naba, pag nakita naman po ng ating mga kababayan yung mga nagawa na po nila at saka yung mga credentials nila ay talagang mas magiging confident po tayo sa uh, sa magiging performance ng Ako Bicol.
Mm.
So importante po talaga to.
Mm. Kung meron pang hindi nagagawa ang Ako Bicol sa loob ng ah, labing limang taon, ano po iyon, attorney?
Ah, una po, sa tingin ko po ay marami na rin pong nagawa yung Ako Bicol sa loob ng labing limang taon. Kunyari po yung mga scholarships natin, yung disaster response, ah, health missions, livelihood, pati po yung infrastructure tulad po ng mga solar-powered water system na nabanggit po kanina, pati po yung ah, mga Tarabangan Caravan, yung meron po tayong Bicol Regional Hospital and Medical Center na world class po.
Mm.
Pero para sa akin, isa pa sa mga hindi pa ganap na naaabot ay ang full barangay electrification gamit yung renewable energy. So while meron na po tayong magagandang efforts para po magkaroon po ng access yung mga malalayong lugar, ay syempre dapat po mas mapalawak po yung ah, yung pag-aaral dito at mas mapaganda po yung mga magiging proposals natin ng mga batas para siguraduhin na yung mga barangay tsaka malalayong sitio ay meron na pong magandang access sa kuryente. Tapos pati na rin po yung sa ah, pinag-aaralan na po na mga na full support po para sa mga guro natin tsaka healthcare workers. Ito po ay ah, sisiguraduhin po natin na mas mabigyang pansin po sa susunod po na Congress. So, while marami na po tayong nagawa sa Ako Bicol ay marami po tayong na pag-aaralan pang magandang gawin para po mas mapaganda pa yung mga programs po ng Ako Bicol.
Mm. Ayan. Ah, Sir Buddy, baka may additional question ka po.
Okay, okay.
Mm.
Na-mention mo uh, kanina, attorney, na um, uh, in, uh, interesado ka rin sa environmental uh, aspeto or ecology. Ano po ang stand ninyo as far as mining is concerned? Kasi uh, ang daming mga kandidato dito sa Catanduanes, especially uh, Doctor Pat Azanza who is running for governor, na talaga pong siya ay anti-mining, numero unong anti-mining advocate. Na actually there was a time na na pig-sponsor kang siya ng presidente pa siya sa Catanduanes State University na talagang nagkaroon sila ng anti-mining forum, tabi, attorney.
Opo. Ah, pagdating po sa anti-mining, ang para sa akin po kasi ay dapat po balansado, balansado po yung ah, mga policies po natin pagdating sa ah, mining, sa quarrying. Ah, nagkaroon na po tayo ng ban sa open pit mining noon nung panahon po ni ano ng previous administration. Pero para sa akin po kasi ang importante rin talaga yung implementation po ng mga ah, mining and ah, mga mining policies po ng tsaka laws ng government.
Mm-hmm.
Kasi kung tinignan po natin yung mining laws, yung mga issuances po ng mga ah, ng D E N R tungkol dito ay sobrang stricto rin. Maganda po na stricto siya dahil talagang kailangan pangalagaan yung ah, kalikasan.
Mm-hmm.
So, ah, pero hindi naman din pwedeng completely mawala po ang mining at saka quarrying. Kaya dapat po i-push po natin yung responsible na mga uh, mining and quarrying practices. So para po yung uh, environment po, environment po natin ay mas mapangalagaan pa. Pero ang napag-aralan po kasi namin dyan sa uh, sa abroad, sa University of California, Berkeley po, ay important din po yung mga ganitong industries sa sa national progress, but at the same time, kailangan po na striktong implementation of the laws and the rules to ensure po na uh, maayos at uh, maganda po ang magiging epekto ng uh, mga ganitong industry sa community.
Mm-hmm.
Kasi makikita po natin, tul- uh, halimbawa po dun sa law, requirement po yung S D M P, yung Social Development uh, and Management Program ng mga industries na to.
Mm-hmm.
Eh, maraming beses po nakikita natin na hindi po talaga nagko-comply ng maayos yung mga kumpanya pagdating ng ganitong mga projects nila. Eh, kung na fully implement po yung social development and management programs, tulad po ng pagbibigay ng mga assistance tulad ng sa, uh, sa health, sa education po sa community, at saka sa overall na pagpapaganda ng community, ay maganda po sana yung magiging effect. Pero uh, nakakalungkot makita na hindi rin po talaga na fully implement to. So ang para sa akin, importante po ang patuloy na pag-aaral po sa mining laws at saka yung mas pinalakas po na implementation ng uh, ng mga mining laws and uh, regulations po.
Ah, meron pa isang question. We have this what we call uh, principle, uh, the ano, the polluter pays principle. Ibig sabihin, uh, by this principle, yung lahat na nagpo-pollute o nagde-destroy sa ating kalikasan ay kailangan magbayad.
Ay, hello po, sir.
Wait lang, Sir Buddy. Baka choppy daw.
Okay, okay.
Ah, okay, oh, ah,
Mm-hmm.
Ah, medyo ano po, medyo blurry po yung ano.
andyan po po. Ah,
Apo.
ah, sige po, ah, ulitin mo po, Sir Buddy.
Okay. Uh, we have this what we call uh, polluter pays principle. Na ibig sabihin, those who pollute or destroy the environment should, should pay, magbayad. Ano po ang uh, uh, masasabi mo dito, Tabi? Uh, you, you, uh, considering this principle, uh, polluter pays principle.
Yung, ay, hello sir. Sorry po, hindi ko po masyado narinig tong
Ikwan mo na. Paki-really mo na dyan.
Ah, yung about po, ah, attorney, about sa polluter pays
Pays principle.
Ah, polluter pays principle po.
principle.
Yes po.
Uh, yes, yes. Aha, aha.
Mm.
Apo, sir. Actually, sa polluter pays principle, uh, maganda po itong polisiya, lalo na nakikita rin natin, ina-apply na rin po ito pagdating ng sa renewable energy na policies ng government. Makikita po natin, meron na pong issuances yung Department of Energy at saka yung uh, E R C na ina-apply po yung polluter pays principle through yung uh, uh, renewable energy, energy certificate. Ibig sabihin, yung mga kumpanya po, no matter uh, what your practice is, ay basta meron pong operation yung kumpanya nyo, dapat po may kapalit po to na uh, pagbabayad o kaya mga benefits na naibabalik sa community.
Mm.
So, uh, importante po yung polluter pays principle kasi hindi naman po syempre uh, dapat uh, nakikinabang na sila, pero dapat po ay maganda po ang naibabalik po nila sa community.
Ayun. Sige po, ah, huling tanong na lang po, ano, attorney. Ah, para ito na po ang tanga, huling nating inter, ah, huling tanong ay anyway.
Apo.
Sa pag-upo po ninyo bilang kinatawan ng Ako Bicol Party List Group, anong klaseng congressman kayo?
Opo. Uh, kung nakaupo man ako sa as third nominee po na Ako Bicol Party List, ay sisiguraduhin ko po na ipagpapatuloy ko po yung mga magandang nagawa na ng Ako Bicol. Uh, para sa akin po, ang gusto ko po na practice na ginagawa na Ako Bicol ay bumababa po sila mula sa opisina, nag-iikot po sa mga barangay at saka nakikinig po sa mga kababayan po nating Bicolano. So, uh, yung mga batas po kasi para sa akin, kailangan po siya responsive sa mga problema na hinaharap po ng mga kababayan natin. Eh, siyempre, paano po natin mabibigyan ng maganda at, at saka uh, solid po na solution yung mga problemang ito kung yung mga kongresista natin ay mananatiling nasa opisina lang deta- at saka detached po sa realities of the communities. So, para sa akin, kung maging congressman man po ako this year, ay sisiguraduhin ko pong ipagpapatuloy ko po yung practice ng Ako Bicol na nakikinig po, nag-iikot, at saka naghahanap po kung ano po yung problema na dapat solusyonan po. At saka syempre, uh, dahil po sa kasanayan ko bilang abogado ay sisiguraduhin ko po na patuloy po yung pag-aaral ko ng mga batas, hindi lang po dito, pero pati po yung mga magagandang modelo na na-apply po sa abroad. Uh, nakikita ko po yun na may kahalagahan po yung pag-aaral na to dahil syempre gusto po natin yung batas natin ay uh, proven po yung mga solutions na ibinibigay natin.
Okay. Sige po, ah, huling mensahe, ah, mensahe na lang po, no, attorney, sa ating mga botante na it's time to manligaw sa ating mga botante at mensahe po sa ating lahat.
Opo. Uh, actually, uh, Sir Patrick, Sir Buddy, maraming salamat po sa pagbibigay sa akin ng opportunity para po makapag-share po at saka maka masagot ko po yung mga questions niyo po sa uh, para sa Ako Bicol tsaka para sa akin po.
Okay. Mm-hmm.
Uh, sa mga kababayan ko naman po sa Catanduanes, uh, excited na po ako makita kayo sa May two.
Mhm.
So, uh, kita-kita po tayo dyan at saka hopefully ay kahit po hindi election season ay uh, nararamdaman niyo po ang tulong, ang patuloy po at saka padagos na tulong po ng uh, Ako Bicol sa mga communities po natin.
Mhm.
So, wag po kayo mahihiya lumapit sa mga coordinators po natin sa Ako Bicol kasi po lagi po kaming handa para makinig sa inyo.
Mm. Mm.
Uh, tsaka paalala ko lang po din po yung sa darating na election.
Hmm.
Sana po ay yung tandaan po natin ay one three one Ako Bicol. Uh, nasa likod po tayo ng balota sa may kanang portion. Saka siguraduhin po natin na huwag po mag-overshade. Isa lang po yung sishadean natin sa balota, ang one three one Ako Bicol po.
Mhm.
Kasi pag nag-overvote po kayo, eh, sayang naman po yung boto, mai-invalidate po
Yan lang.
Mm.
yung, yung vote nyo.
Mm.
So, isa lang po yung iboto natin, yung one three one Ako Bicol.
Ayun, uh, we got it, Attorney. Maraming salamat po ang Ako Bicol Party List one three one sa Balota. Maraming maraming, uh, maraming thank you, uh, Attorney uh, John uh, Almario Chan, uh, ang ating
Maraming salamat po.
Mhm.
third nominee. Thank you very much and God bless.
Maraming salamat po, sir. Salamat po.